Hello guys! Welcome to our channel! Nandito po kami ngayon sa Gapan, Nueva Ecija. Ito po yung food court sa plaza ng Gapan.
Hi!
Please, uh, watch our video.
Hi!
Thank you!
Nandito po kami sa Gapan.
You're the one, could you be the one?
Little Vigan. Dito po kami dito. Kain na po kami.
Good, good. Good, good, could you be the one?
So guys, andito po kami ngayon. Lakad po ng lakad, tingin lang ng tingin.
Nandito tayo sa Negros. Hanap po tayo ng merienda natin.
Marami pong mga nagtitinda. So, nagutom na po ang mga kiddos.
Hello, Eric! Milk tea daw.
Come and join us.
Ano yan? Takoyaki?
Hanap po tayo ng makakain.
Oo, masarap yan. Nancy, gusto mo takoyaki yung kinakain?
So guys, andito naman po tayo ngayon. Papunta po tayo sa Little Vigan of Gapan.
Guys, nandito kami sa Little Vigan of Gapan.
Ito po ang kanilang entrance. So dito po natin makikita ang mga ancestral houses. Marami po tayo matatagpuan dito. So, samahan niyo po kami.
Hello, Ellie. Bye.
Di mama kasi dapat ng ganda.
Wala daw Little Vigan dyan.
Na?
Yung Little Vigan na.
Saan ba yung Little Vigan? Ito?
Walang ano.
Hindi. Alam ko doon sa mga kainan. Kainan. Tingnan natin doon. Gusto nyo? Tabon. Ikaw mag-order ka na. Pila ka doon. Order ka ng apat. One, two, three, four. Gusto mo yan? Apat daw. Apat. Ano gusto mo? Apat ay sa akin. Ay no, pumila ka na. Four pieces. Four pieces, thirty-five. Oo. Four pieces yun. Apat na piraso. Hindi. Tatlo. Tatlong order. Ano gusto mo? Ha? Oh, bibigla ka na natin. Kaya ito pala, oh. Ito na lang nga ito ay. Ay, takoyaki. Yan na lang. Ikaw, ikaw gusto mo yan? Takoyaki? Ikaw? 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 Dali, ano? Ang dami niya. Ham and cheese, octobits. Ano? Octobits. Anong ino-order mo ito? Drinks? Saka isa daw octobits. Oh, ham and cheese.
May thirty-five po. thirty-five po, cheese roll. Order po ba kayo na ano? Ham and cheese?
Ano to? Big black rice. Pili na po kayo dito. Ano gusto mo? Ano yun? Ito? Ano? Ano gusto mo? Ito nga. Yung may hotdog. Ito daw, Labsy, oh. May hotdog. O, meron na. In-order ka na ni Papa. Ano sa'yo? Takoyaki. Ayun si Papa. Sagot ni Papa yan. Turo ka lang.
Lemonade po and ice. Lahat po.
Oh, kararating lang, nagpabili na ng balon. Anong pangalan nito? Ayun na naman takoyaki. Oh, hawakan mo. Ay, oh, guys. Hawakan nyo. Pinagsama na. Guys, daming tao dito, oh. Hindi pa pandemic yan, ah. Ang daming tao. Gosh, oh. Kainin naman nila ate. Wala, umuulan. Hawakan mo. Kainin. Ano, ano, nanalo na eh. Iba ka po, hindi na kayo. Walang ihian. Tatlo lang ba yan? Mamaya na, wag ka munang umano, uminom. Maambon, guys. Tatlo yung order lang ni Papa? Ha? Ayun kay Elise, nasaan? Model pa nga kayo. Oh, guys, maambon, no? Saan tayo pupunta? Maambon. Guys, maambon. Kulang. Kulang ng order, wala si Elise. Ha? Tatlo lang yung in-order nyo? Yun nga, takoyaki. Nuggets. Kulang na lang. Okay po. Okay po. Asan, asan si ano? Ay, kainin niyo na yan. Upo na muna daw. Sige, upo na muna. Ito po ang takoyaki. Oh, si Kuya, basta pagkain. Number one. Mm. Mm. Ay, naglalakad kami. Ano, si Papa. Kain niya. Ala, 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 magpakabusog ka, te. Mm.
Mm. Mm. Mm. Sarap. Mm, maganyan ka na naman. Andito tayo, ah. Pag may price ka. Ano yan? Gusto mo rin? Say hi. Say hi, Elif.
Ay, hindi anak, hindi ako na hayaan mo na. Mga bata yan eh. Akala ko, akala ko, akala ano na. Parang hindi ano, ano.
Nga.
Parang ano, parang wala tayong ano.
Pandemic. <laughs> Taga saan po kayo?
Kain.
Kain po.
Sa ano, parang ano.
Malapit lang po yung inyo. Sa amin, Arayat pa.
Ay, arayat kayo? Doon na tayo kami sa kalimigan.
Ito na po yung Little Vigan. Ito na yon. Ay, saan po yun?
Dito, nakita niyo yung Jollibee dyan?
Hmm?
Ay, hindi mo kasi pwedeng ipasok ang sasakyan. Lalakarin niyo yung gilid ng Jollibee na yun. Ang daan, o, dire-diretso yan. Tapos, pagkalikot ng simbahan. Maganda doon. Ay, hindi niyo pa narating?
Napunta na po kayo?
Dati. Dati. Basta dito sa gilid ng Jollibee doon.
Ha?
Makikita niyo na yun.
Marami pa po, mas marami pong tao doon.
Di ba, doon sila nagpipicture-picture.
Sige po, puntahan namin. <laughs> Eh, oy, nag-free yung Little Vigan daw sa may Jollibee Pahanay.
Dire-diretso lang mo yun.
Dire-diretso po yun. Pero malapit na po yun.
Ay,
Bili na kayo.
Kainin nyo.
Sige, bili pa kayo.
Parang siyempre na-enjoy nyo, nakita nyo.
Oo nga po, yun nga po pupuntahan namin. Akala namin ito. <laughs> Umuulan na oh.
Ay, yung ano niya, yung mga parang batong malalaki ano. Tignan natin parang talaga yung Jollibee dyan. Tapos yung mga lumang bahay. Lumalakas na kaulan.
Oo nga. Maang, ay, umuulan na, lumalakas.
Basta malaki ng Jollibee na yun, makikita nyo, yung daan pa gano'n.
Opo. Lagay niyo yung mga ano niyo, hood niyo.
Dili kami kaliwa din, diretso yan.
Kaliwa po.
Oo, di Jollibee nakaharap na ganyan, eh, yung kaliwa yung Jollibee. Pag dito nakaharap.
Ah, doon po pala yung Little Vigan sa tabi ng Jollibee ang daan. Napunta tayo sa plaza. Kainan.
Ito, ito yung plaza.
Opo, kainan po ano. <laughs> Ali. Ano tayo tayo? Oh, guys, umuulan, maambon. Buti na lang naka ano kayo, naka-jacket. Saan? Bumili na kayo. Ayun o. Ayun o.
Uwi na tayo. Umuulan na. Fight, fight, o go, go. Go, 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 o fight.
Yung sa ano? Go.
Go o go home.
Sa'yo na lang. Go.
Fight o go home.
Bye. Bye.
<laughs> Ano ba talaga? Umuulan na.
Punta tayo sa ano? Sa ano doon?
Ah, little, little vigan. Oh, Gapan. Ano yun? Ano yun, baby? Ano?
Sorry na, sorry na, sorry na. Sorry na, sorry na.
Ano yun?
Sorry na.
Ano? Ha? Ano yun? Rice? Ayan oh, dami. Bibili pa sila. Huwag kang iiyak. Ayun oh, bibili pa sila. Huwag kang iiyak kasi magagalit. Magagalit si Papa sa atin. Uuwi na niyan tayo.
Hindi man ko alam mo doon.
Ano gusto mo? Ano? Huwag iiyak. Price? Gusto mo pa? Ha? Gusto mo pang price? Ha? Gusto mo pang price? Ha? Gusto mo pa?
Ang ate sure.
Ba't umiiyak siya?
Eh, kinuha ko lang yung isa.
Huwag mo siyang kukuhanan kasi gusto niya yung price. Mamaya, bigyan mo sila kuya ng drinks. Ay na si Papa, huwag kang maingay. Dahil si Papa dyan, hanapin natin. Ha? Go home na tayo.
Bakit?
Ang layo ng nilakbay natin, go home lang tayo.
Yes, isa oh.
Almost two hours guys ang aming nilakbay.
Mama, doon tayo sa ano kanina.
Mula sa aming bahay.
Hindi ko si Mama.
Little Vigan?
Oo. Tayo sa Little Big.
Mamaya na. I know, I know, Elise, oh, paborito mo.
Wow!
Liz, paborito mo, oh.
Papunta daw tayo sa Little Big. Ang sarap.
Paborito ni Elise, ha? Ayan, ako, paborito. B P. <laughs>
Tara, punta tayo sa ano.
Sandali lang.
Hindi kasi siya umihi. Sa bato. Tama. Buy one, take one. Well,
Ay, maghanap tayo. Saan yung ano dito?
okay, go french fries. Papa!
Wait lang na, hindi pa tayo nakakaano. Wait lang. Hahanap tayo. Wala.
Kuya! Sila Papa! Ate, kuya. Sila kuya.
Ayan.
Ano si ate?
Ayun.
Buy one, take one milk.
Ha?
Milk tea?
Hanap tayo, wait lang.
Tapos na kayo. Ali?
Sa akin na lang pwede, five.
Dito po.
Bye, bye.
Drink me dito, guys.
Kita ko kayo dito, pasyal.
Punta kayo po dito.
Pasyal.
Masyal po kayo.
Wait lang, hanap tayo ha.
Mama, pamunas.
Ay, ay, upo muna kayo dyan. Upo muna, mawawala kayo. Hanapin natin si Papa. Papa, nasaan ka? Yan. Papa, hanap tayo ng ano dito. Hanap tayo ng C R. May sila. Oo nga, na lang. Oh. <laughs> Dali, ha? Hintayin mo kami dyan. Oo, oh, tara, tara, tara. Tara, dyan, hintayin nyo kami dyan, ha? Dali, hintayin nyo kami, tara. Kuha na kayo, te.
Mama, gusto ko milk tea.
Ay, ayun yung milk tea, nasaan yung milk tea? Pati nyo binigyan si milk tea man na to.
Gusto ko yan.
<laughs> Guys, standing position po kami. Punong-puno ang mga upuan.
Gusto ko milk tea.
Standing position.
Alam mo, fish. Ano, wala si Alice?
Ano yung hotdog?
Saan na tayo? Sa... Ano siya? Ano kasi yan, Mama?
Basta milk tea, basta ya. One, ay, ay. Bilis, dito ka usap ka dito.
Tayo sa ride. Ay, kasi Mama. Mama, doon na tayo.
Meron kay Papa.
Mama, doon na tayo. Papa, doon na tayo sa rides.
Elias, punta dito. Ay, trip na yung tissue.
Who's thirsty? Criminal.
Patikman nga.
Sarap to. Criminal. Sarap na. Ah, pag huwag mo ubusin. Hindi. Sarap yung barbecue.
May tusok, baka matusok.
Papa, tara. Hindi mo masarap lang tara. Ang gusto mo?
Ano? Ano yun?
Ang gusto mo?
Kaboy okay? Kaboy.
Ako yun.
<laughs> Takoyaki. <laughs> Kaboy. Oo.
Papa! Papa, tara na! Punta na tayo sa rides. Anong rides? Rides yung ano? Ikot? Hindi, yung dati, yung kanina, yung...
Mas masarap dun. Guys, papunta ulit kami sa Little Vigan. Ito ay ito po pala ang plaza ng Gapan. Di ba po ito yung Little Vigan? Ang daming tao talaga dito. Naku, si Kuya talaga. Binubusit na naman si Elise.
Ang paborito ni Ebon, ang mga egg. Pogi ka po. We're now on Luzon ng Gapan.
Japan City!
Sobrang dami ng tao talaga, guys. Dahil lumuwag guys ngayon, no? Para pong mga enjoy. Enjoy ngayon ang mga bawat pamilya dito sa Luzon ng Gapan. No? Wala nga tayong face mask. Uy, mawa ka na, baka mawala. Kami gilid daw ng Gapan. Ay, gilid ng Jollibee daw ang daan. Hindi, malapit na yun. Ha? Ay, doon tayo magpa-picture sa stars. Anong tawag dyan sa mga maraming star na yan? Star, Star Wars. <laughs> Star Wars.
Mama, ano sa tingin mo?
Guys, nandito kami sa Little Vigan of Gapan.
Anong tingin mo? Ganda, no?
Oo. Ano, Ebon? Ebon. Hello, Ellie. Bye-bye.
Asan daw ka? Ha? Wala daw Little Vigan dyan?
Na?
Hindi ka naman dyan, hindi dito
Yeah, thank you po. Maraming salamat po, Lakay. Yun, yung Gapan. Thank you, Katie. Salamat po sa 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 pag Maraming salamat. Thank you, thank you.
Yan, may-ari po siya ng Beckham Clothing.
Alright. Yun, shoutout na pala sa lahat po sa mga gusto bumili ng damit dyan, sa mga nandito.
Balita ko magpapamigay siya mamaya.
Nandito lahat ng mga local merch nila.
Yan, palakpakan natin once again.
Bideka nga pala. Thank you, Ile.
Dima! Dima Trinidad! Susunod natin magpe-perform, open mic to. Tinatawagan natin ito, sobrang bait ng tao to. Nung nakilala ko siya dito sa Lumang Gapan, hindi ko na siya makalimutan, hindi ko alam kung bakit. Pero pag napanood ko siya, sigurado hindi niyo rin siya makakalimutan. Ito na, palakpakan natin si Funky Boy!
Yo, magandang gabi po sa atin lahat.
Mama, sila Papa! Ay!
Ah, magandang gabi po. Kami nga po pala ang Lokanye. Meron po kami dito mga merch. Meron po kaming steady lang, street light, ano, teka, keep it real. Tayo po na
Subukan nyo namang tumayo at baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Ganito kasi yun eh. Tao po, nandiyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran, mataas na pader, pinapaligiran, at nakapilang mga mamahaling sasakyan? Mga patay na laging bulong ng bulong, wala namang asal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong, mga plato at kutsara na di kilala ang tutong at ang kanin ay puti ng gatas na nasa kahon. Kahit na hindi Pasko sa lamesa ay may hamon. Sarap siguro manirahan sa bahay ng ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan na may pagkakataon ay pinag-aagawan. Kaya naman di niya pinakakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay aking sisigawan.
Subukan nyo namang tumayo.
Palakpakan naman po dyan, salam!
Matanaw at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam niyo bang pataal ang bigas namin hindi puno? Ang dingding ng bahay namin ay pinagtagpit-tagping yero. Sa gabi, sobrang init na tumutunaw ng yelo nagtikhayang dingin upang ilagay sa inumin, pinakulo sa tubig. Tao rin kuling-kuling gamit ang paggatong na inanod lamang sa estero na nagsisilbing kusina. Sa umaga aking banyo ang aking inay na may kayamanan, isang kaldero na nagagamit ng pag ang aking ama ay sumweldo pero kulang ulam na tuyo't asin at singkwenta pesos sa maghapay pagkakasyahin. Di ko alam kung talagang maraming harang o mataas lang ang bakod o nagbubulag-bulagan lamang po kayo. Kahit sa dami ng pera nyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata nyo. Kaya,
Huwag kang masyadong halata.
eh!
Bato,
Bato sa langit, ang mata ay huwag magalit. Bato, bato, bato sa langit, ang matamaan ay huwag masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Huwag kang masyadong halata.
Ana,
Kami nga po pala ang lokalye. Kung gusto niyo po kumanta, open mic po tayo dito. Open po kahit saan. Rap music o kahit alin. Ah, dito po, lapit po tayo.
guys, upuan sa lumang Lenny! Lenny! Ay, kuya! Wala nang ano dito. Picture na lang.